Ayan, good day again. Once again, this is Coach Red Ross from Livegood. Ayan, so this video is to guide you kung paano mo i-fill up yung mga refer mo. We'll see. Doon sa referral link mo. Siyempre, login lang po tayo. Punta po tayo sa livegood dot com and then mag-login po tayo. Yan, pag hindi nyo makita yung login, i-click nyo lang po itong menu nasa upper right side, yung ta- tatlong linya po. Ayan, makita nyo po dito yung login. Siyempre, yung login, we'll see, uh, saan ba dito? Ayan, dito na lang sa, we'll see sa anak ko. Ayan, dito yung account ng anak ko. So, we'll see, pag account mo na ito, yung sabi dyan, welcome, kung ano pangalan mo. Tapos, slide up mo lang yan, yung referral link mo. Ito, livegood tour dot com. Yan, i-click mo lang po yan, yung link mo na yan. Tapos, di ba, nag-fill up na siya ng details niya dun sa form natin. Kaya, lagay mo dito yung pangalan. Ayan, pangalan niya, first name, pangalan. Okay? Dito, apil, apelyido. Okay? Ap, apelyido, apelyido niya po dyan. Tapos, yung email niya. Ayan, yung email niya po, dapat we'll see, um, pangalan niya is Juan de la Cruz. Dapat may at gmail dot com. Dapat i-check po natin kung tama ha. Yan. Or Gmail man yan or Yahoo, yahoo dot com. Tapos pagtapos po niyan, i-click po natin yung reserve my position now. Okay? Ganun lang po mag-reserve. Tapos may i-reserve ka ulit, balik ka lang doon. Balik ka lang doon. Ayan, click mo ulit yung link mo na yon. Gagawa ulit yun ng ganon. Ayan, fill up na naman. Fill up, fill up, fill up. Okay? Ayan, ganun lang, kadali. Tapos, we'll see pag na, ano na yan, nakapag-fill up na yan, i-screenshot mo na, ano na, nakapag-reserve na siya. Okay? Once, once nakapag-ano na siya, nakapag-fill up na siya, no? So, gagawin mo lang, mapunta ka doon sa, we'll see, sa kanyang website din. Meron siyang personal website, naka-reserve na siya. Gagawin mo lang, pindutin mo yung menu, and then may info. Okay, sa may info, screenshot mo yan, kasi kailangan po natin tong Livegood I D. Okay? Maraming salamat. At sana po ay makatulong tong video na to sa inyo. Maraming salamat po ulit. This is Coach Red Ross sa Livegood Opportunity. See you all in the top. Bye-bye!